Kampyon sa kampyon, ako mismo nagsasabi, matagal ka na po na pag-iwanan. Kung sino pa yung may kantang ginto, siya pa yung unang kinalawang. Kaya ako, kaya ako na sumali ng Dongalo. Ako na sumali ng Dongalo. Kung tingin nyo, iso yung ganun. Nagka-problema sa X B at kung ano pang makita mong rason. Pero lumipas mga taon na pagdaanan ko mga yon, tinatalakay mo problema ko noon, tinatalakay ko problema mo ngayon.
Yo! Buhay pa, buhay pa! Gising pa! Pinupuna mo pa yung handshake namin nila, Pibus. Ba't nagmamaktol to? Minamasama mo yung kamaya namin, tas yung kamay ni Badang pinagtatanggol mo? Kada pasok ng bagong round, alam kong sa bawi, sabik kayo. Pwes kahit wala nang rebat pa na mangyari, may ibabalik ako. Game? Naalala nyo to? Pokpok? Nakain? Nagets nyo ba yung quotes ko na yon? Kung nakaraos lang ako sa unang round, wala sanang nagmomot-mot ngayon. Yung call out mo, epic!